Buenos tardes, damas y caballeros. Mukhang pati si Chiz Escudero ay nakikita na rin yung writing on the wall. Nakikita na rin niya yung mga signs kristal. Mahina pa rin ang signal. <laughs> Okay na ba? Okay na ba tayo? <laughs> Mahina pa rin ang signal. Kala ko ba okay na to? Wala pa rin. Sana okay na. Nakikita niyo na ba si Vat? Okay na to. Wala pa rin. Okay. Sige. Tuloy lang tayo. Kahit medyo pixelized pa rin. Wala pa rin talaga. <laughs> Hindi pa rin talaga kaya ni PLDT. Okay. So tapusin lang natin ito. So pati si Chiz Escudero ay nakikita na rin sa political bolang kristal niya na pabagsak na nga talaga mga Duterte. At kaya pati siya ay parang naiba na rin ang tono at ngayon kinokontra na rin niya ang mga Duterte, lalo na dito sa bagong pahayag niya na hindi tama itong ginagawa ni Sara Duterte na Pinagsasabong niya ang AFP at PNP. Not only recently dahil sa arrest ni former President Duterte, but many times in the past na hinihikayat nila, dati hinihikayat nila both ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Pero ngayon nakikita nila na medyo loyal ang PNP sa kay President Marcos. Ito naman AFP ang hinihikayat nila na lumaban na sa PNP, na lalo na labanan ang pag-aresto nito kay Duterte, dahil 'di ba sabi ni Duterte noon na hindi siya matanggal sa pwesto sa kudeta dahil sako-sako na pera ang dinadala niya sa mga wala po ng Armed Forces of the Philippines. Ngayon, dito naman nila sinisingil. Parang nawala, humina na naman signal. Ngayon, dito naman nila sinisingil. O yun, balik na naman. No? Parang nawala. Humina. <laughs> Wala talaga. <laughs> Palpak talaga dito sa Pilipinas. Okay. So, kahit PLDT na, kahit fiber optics na, <laughs> wala pa rin. So, kala ko okay na eh. So, yun, kaya sabi niya, ay, tigilan mo na yan, ginagawa mo na parang gusto mo ata. Kasi ang kalalabasin nito, kung labanan ang Armed Forces of the Philippines ang PNP, edi civil war. Kung tayo ay nagkaka at AFP, eh panalo ang China. Nawala na nga.